So shoutout sa viewers natin, kung pwede ba daw na equalizer to amplifier lang, wala nang mixer ano. So dito idol, kapag wala tayong ginagamit na mixer dito, ito napakadali lang ang setup nitong equalizer to amplifier at napakatipid ng connector na gagamitin natin dito. Dalawa lang ang kailangan natin dito. Yung galing sa source natin papunta sa equalizer, tapos equalizer connector papunta rito sa amplifier. So halimbawa kung ang ating source ay manggagaling sa ating laptop, katulad niyan, tapos cellphone, pareho ang magiging connector natin na kailangan. Katulad nito, three point five to dual six point three five. So dahil yung input dito sa ating equalizer, katulad nito, T S. May X L R din, kung may X L R tayo, pwede. Pero ang gamit natin dito, T S or six point three five. So six point three five ang gamitin natin. Yung three point five naman ito, ito yung mga output sa cellphone, tsaka laptop ano. Yan. So pwede natin magagamit ito. Kaya itong connector na gagamitin natin. So ito, galing sa ating laptop or cellphone, output tayo dito. Tapos yung ating dual six point three five na to, i-input natin ito sa input ng ating channel two at saka channel one ng ating equalizer. So ngayon, output ng ating equalizer papunta sa ating amplifier, itong connector na to. Ayan, dual six point three five to dual R C A. T S din ito idol. So output natin T S, tapos yung input ng ating amplifier R C A, kaya ito. So output tayo dito, channel two, channel one, nag-output tayo. Tapos ito ngayon sa selector or audio input ng ating amplifier. So selector B ang ating amplifier dito. Nakaselect yung ating amplifier sa selector B, kaya sa selector B tayo naka-input. So ngayon idol, pag nag-play tayo ng music dito, tutunog na yan. Tutunog na yan at dadaan dito sa ating equalizer. Ngayon, pag gumamit tayo dito ng microphone, ito lang ano, ito lang pinagkaibahan. Pag gumamit tayo dito ng microphone sa ating amplifier, hindi dadaan sa ating equalizer dahil ito yung setup natin. Kaya itong ating amplifier mayroong effector loops. Pag dito tayo mag-connect sa effector loops, ibig sabihin ang ating microphone pag dito sa amplifier dadaan sa ating equalizer. So yung may video tayong ginawa dito idol ano, kung paano ang connection nitong effector sa ating equalizer. So ngayon pag sound sound lang idol, okay ito. So kung gusto natin mag video, okay, palitan natin yung source natin ng D V D player. So doon tayo magma-mic input sa ating D V D player. Dadaan yan dito sa ating equalizer kapag yung source natin nandun yung mic input sa ganitong setup ano. Sa ganitong setup natin, napakadali lang ang connector. Dapat ang source natin, yung microphone input natin nasa source natin para dumaan sa ating equalizer. Pag nagpalit naman tayo ng D V D player, ang gagamitin natin na connector, ganito lang din. Ito na. Pareho lang ginamit natin dito sa ating output ng ating equalizer papunta sa ating amplifier. So pareho ang connector niyan. Pag D V D player na yung gagamitin nating source, papalitan na natin yung nandito, yung nanggagaling dito sa ating laptop. Ganito lang siya idol ano. Napakadali lang ang setup niyan. Pag D V D player na ang magiging source natin, papalitan ng connector na dual six point three five to dual R C A lang din. Output ng D V D player, input naman ito, dito na siya ngayon papalit sa ating input one at saka channel two. Channel one, channel two ng ating equalizer.